Ay, tropa, oh. <laughs> Habang naulan. Ayaw pa rin mga umuwi. Oh.
Tangina, umulan!
Ayaw pa rin mga umuwi kahit naulan.
Alulod oh!
Oh?
Ah, oo, tayo na.
Oh, pakita, pakita tropa. Ayan, basang-basa na.
Ano?
<laughs> O, kanino, shout out. Sa nanay mo, lagot ka. Magpaulan ka na. <laughs>
Yari ka Ate Melody!
Oh, pakita tropa. Mga peace. Wala, tag-ulan na. Teka lang, teka lang.
Gago, maligo na tayo.
Tag-ulan na. Ayun. Pinagis pa rin. Oh, lumipad. Ayun, oh. Man, magana na eh. Lumipad na ng ulo eh. Ate, net up na. So mga peace, ayan ang mga tunay na saranggolista, oh. Umulan man at umaraw. Ayun, oh, lumabas na rainbow. Ayun. Yan, Andy Works. Tapos si Andy. Yun, oh. Ah, isa. Parang malambot yung sa kaliwa. Hindi naman. So, yan nga mga peace at uh, kahit umulan at uh, nagpapalipad pa rin tayo. Ayan. Andy Works. Baka tumama sa puno! Muntik na! <laughs> Muntik na tumama sa puno. Ayun, sa, sa taas. Lakas hangin. Tuloy pa rin ang tropa. Ayan, magkasama kami si Sandy, oh. Basa. Ayun, oh, yung magjowa, oh. Sana, oh. Oh, oh, nangyari doon? Puro mga, ano, helicopter. At eto naman, palpapalay pa rin. Jubilee. Jollibee. Ano yan? Ah, nangyari doon? So, may gawa nito mga pieces si ano, Master Aaron. Ayan, oh. Ayos din eh, no, oh. Photogenic din naman sa camera eh, oh.
Wala, mahina pa rin ang hangin. Bug. O, ayan na. Papaliparin na. Aba! <laughs> Hindi mo hinatak eh. Pero ayos ha. Diretso ha. Oh. Yan. Ba? Parang i-reserve na to sa Kite Fest. <laughs> Ayun. Ma, parang mahina, malakas hangin. Ayos yung kay ano, aero na oh. Ganda lipad eh. Ayan na, ayan na ulan. Ayan na po. Naririnig nyo? Oh. Nasa may bubong ng mga ano na. Nasa bahayan. Papunta na dito, pakanluran. So ang hangin ngayon mga pise, habagat. Ayan, ito habagat. Ito, ito yung pasilangan, ito yung pakanluran eh. Ayan, ito yung silungan namin. So mga pis, ito yung bagong paliparan nga pala namin dito sa may, malapit lang sa amin to. Ilang ano lang to. Ilang hakbang lang. Ayan na. Oh, pis, ano kamusta? <laughs> Oh, naligo na oh. So ayan ang mga saranggolista talaga mga pis. Kahit naulan, eh magpapalipad.
Wala naman yung hangin.
Oh, tingnan, ano pis, tingnan ko, ano yung ano, pagawa ba yan? Tingin. Oh, ayan oh. Ayan ang patunay mga pis, naulan oh. Natulo, <laughs> nakasilong kami sa Saranggola. Oh, tama ka ng katawan noon, oh. Tumuloy ang ulan. Ngayon lang uli, ngayon lang ulit tayo naka, ano, nakapaligo ng ulan. Ayan. Shout out, oh. May shout out ba kayo?
Bumigat eh, basang-basa eh.
Baka may kakamustahin kayo. Tropang K M P.
Siyempre, tropang K M P natin.
Naka, nakasilong lang ang cellphone ko sa ano, sa Saranggola. Wala na. Ulan na talaga. Kaya hanggat ano.
Nag-aagi yung kaway.
Pero siyempre araw pa rin yan, hindi mo laging ulan eh. Hindi mo laging naulan yan.
Sinadto nga nanay ko sa ito
Ayos ang Jollibee mo ah. Tingin, iharap mo.
Ah, umite na!
Oho.
Bumig sobrang ngiti.
Ano nangyari, Kirby? Yak!
Oh, pusa ka. Ayan, wakwak. Oh.
Bagong biyak na buko, ang sarap ito.
Ano, tingnan mo, baka napako ka.
Wala.
Ano, saan ka sa tinik lang.
Di ko nga naramdaman eh.
Eh, baka may, baka may naka, ano sa, ano mo.
Lumugo na lang eh.
May nakatusok.
Yan, nalipad kahapon ngayon, hindi nalipad.
Tingnan mo, baka may nakatusok.
Papi!
So ayan mga pis, ay may mga ayan, mga, mga, mga bago nga pala tayong ano, tropa ang kasama. Ayan, oh. Pakilala, ano, pis pangalan mo? Budong, ikaw.
Madoko.
Badong.
Badong. Badong.
Sabi, bading. Ayan, si ano yun, yung may, may dalang saranggola, pis, sino yun? Si Aaron, sino yun? May dalang saranggola, yun, oh. Yung kawit. Si Antonio Luna.
Si Antonio Luna.
Oh, yan, ayan, si Justin yan. Dating mga saranggolista, bumalik lang, oh.
Gago.
Ito pa rin ang palipad.
Oo, oh, tayo kawain na.
Nasaan na yung ano?
Okay, oh. Walang iwanan. Umaraw man, umulan. Di ba may umaraw man, umulan. Aaron. Ayun, si B J, oh. Okay, game. One, two, three.
Kamusta, mami? Tagpulan na!
<laughs> Woohoo! Woo! Tag-ulan na mga pis. So, take two raw mga pis at uh, hindi nakasama tong isang may hawak na saranggola. Ano pangalan nito?
Denzel! Denzel Melo.
Oh, ayun. Okay. So, ulit-uli. Gagawa tayo ng intro mga pis. Teka lang, at pipicturean ko tong mga to. Okay. One, two, three.
Kamusta, mami?
<laughs>
Galing sa ano to, ilalim.
So, mga pis, nakasilong lang aking cellphone. At masisira ang cellphone ko. <laughs>
Sayang, gago diba?
Ay, nakakakatal na. Ano na, mag-aalas sais na. Sige, laro kayo sa tayo ng baka. Ligtas! Ano, tara na? Hindi na? Hindi pa? Aba, yun o, minalipad ko na. Lipad. Kumakangluran ang hangin. Malipad pa rin si Kirby pala yun, walang niya.
Oh, uwi na. Okay, mga peace. Bye. Ito, nangangatal na. Yan na. Hindi, medyo malakas pa rin naman dito yan.
Kamusta, mga peace? Tagulalan!